Today ngayong araw, magtatapat na ang dalawang barako, Bronny James at si Robot! <laughs> Oh.
Tapatan na to. Tapat nila sa akin mga PBA player.
Oh, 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 ng bola.
Seryoso.
Hop, hop, nawala yung bola.
Okay tayo mga moves na kakaiba di.
Ayun o. Hop, nakilala ka.
Highlights to ah.
Oh, pasok! Pasok yun, pasok yun, pasok yun. Ayan na. Binangga. Hop! Pa!
Talo. Oy, oy, oy!
Daya mo eh!
Ano yan?
Ano?
Oy, oy, oy!
Boxing na tayo!
Papalaga kita boxing pag umabot to ng 10K reacts.
Pag umabot 10K yan ha, talagang susugudin ka sa GG House kapag hindi ka tumawag sa akin.
Today ngayong araw, magtatapat na ang dalawang barako. Andito ang si Bronny James at si Robot!
Tapatan na to, king ina.
<laughs> Oh, tapatan na.
Mga Bisaya, yan na, oh, mga
Ayun o.
O mga lamok, hindi ako papatalo sa mga mukhang lamok.
representative nyo. Ulo mo.
Guys, up to 3 lang to, mabilis. Mabilis na lang to, mabilis na lang.
1, 2, 3.
Okay. Sino magkimis?
Simulan nyo na yan.
Sino magkimis?
Oh, pwede. Jump ball, jump ball.
Oh, miss. Jump ball, jump ball, jump ball, jump ball, jump ball.
Oh, jump ball, jump ball.
Oh, oh, up, up, oh, huli, huli.
Ala.
Up, up, up.
Ala.
Bronny James, kaya mo!
Ay, wala naman sa'yo.
Bronny James!
Bronny James!
Ayun o, tumira! Wala!
Gago, wala.
Wala!
Balik.
Nakuha ni Kuya Robot! Nakuha ni Kuya Robot!
Ah, okay.
Nakuha ni Robot! Inaagawan ni Bronny James! Inaagawan! Nakalusot ni Robot! Ah! Ah! Wala! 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 Nakuha ni Bronny James! Nakuha ni Bronny James! Ayun, naglang bola!
Ano to?
Naglang bola! Naglang bola! Asin! Patay! Ay, sayang! Nakuha ni Robot!
Ilan ako to?
Up! Up!
Tama. Dati mga ganito binibigyan eh.
Yan, yan.
Yun.
Tingnan natin.
Ayun o! Up! Robot! Robot! Inagawan ni Bronny!
Wala, puta na to.
Inagawan ni Bronny James! Tumakbo si Bronny James! Tumakbo! Tinira! Wala!
Tayo na. Wala akong score ah.
Wala! Ano yan? Ano ba yan? Ang bagal naman yan.
Ay, si natin.
Game, game! One.
Dito na seryoso.
Up!
Ay!
Robot na!
Puta kayo, nagawan ako.
Nasungkit!
Panis!
Nasungkit! Tinira ni Kwatan! Wala!
Uy, huwag kang magpatalo dyan!
Yo! Yo! Huwag kang matalo dyan!
Teka lang eh. Hingal ako.
Bronny James! Bronny James! Bronny James! Sumaksak! Ano yan?
Tayo na to, kayo ko yung ito kalaban ko eh.
Bilisan mo, huwag kang magpatalo, robot!
Ano naman yun?
Mapapahiya ako.
Oo!
Teka, teka.
Robot! Robot! Tinala ng bola! Tinala, up! Up!
Ay! Wala!
Iwan! Iwan!
Wala ako.
Iwan! Ano ka, Bronny James?
Hello!
Hop! Hop! Tinira! Ano yan? Ano?
Tatapusin ko na to. Wala na.
Tapusin mo na. Bilisan mo.
Ang dagi ko to.
Ayun na. Maka! Binunggo! Pata!
Nice one.
Ano?
1-0!
Kapatid ko yan, kapatid ko yan. Ang galing mo.
Tingin na, ano, tapat nila sa akin mga PBA player, mga NBA player.
1-0! 1-0!
Babawi ako.
Bronny James! Nagdadala ng bola! Hop! Nahuli! Hop! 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 Nawala yung bola!
Opo, opo.
<laughs> Ano yun?
Takbo! Upal! Di marunong!
<laughs>
Kailangan mo!
Nasa tama mo!
Ay, wala lang to.
Ano ba?
Hindi na lalaban ako basketball ganyan. Hinga lang ako.
Ini-stealan ka nga eh, hindi lang nakakascore eh.
Ayun.
Galingan mo para matapos na.
Ayun, te.
Ano ko yan?
Hinga lang ako.
Bisa mo, kuya mo, kilalang basketball player oh.
Tama. Di ako papaya.
Oh, bisa mo.
Game! Robot, nagdala na ng bola. Inagaw ni Bron James. Inagaw. Uy, nalusutan! Nalusutan! Paga!
Kapatid ko yan, kapatid ko!
Last one.
2-0. Okay, game. Bron James, Bron James, hop, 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 naagawan, naagawan ni Robot.
Bantay nga yan.
Aray mo.
Tapusin mo na yan ha.
Hop, hop, eh, tapusin na ni Robot, tatapusin na. Eh, natitira. Up, wala, tapos.
Puta ka lang.
Tapos.
Ano ba yan? Nihigop ba yung lakas mo?
Ayun, hihinga lang ako gago. Pagod na ako. Ayun, di ba basketball eh.
Bisa mo, galingan mo.
Galingan mo, galingan mo. Galingan mo, ayun, hop, hop, na, hop, hop.
Pabantay ah.
Tagal na ng bola. Bron James, titira.
Iniiwanan ka oh.
Hop.
Papay tayo mga moves na kakaiba, G.
Ayun, oh. Hop, na, oy!
Highlights to ha. Uy!
Oy!
Ano yun? May ganun pa?
Pasok! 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 Pasok yun! Pasok yun! Pasok yun! Shoot na shoot! Shoot na shoot!
Nakita mo?
Oh, nakita ko!
<laughs>
Okay! Nakita ko yun!
Kaya na tayo nito.
Daya nga eh.
Okay ka din ha? Pasok yun ha? Oh, oh, Bron James, nagdala ng bola. Agawan ni Kes na bola. Oh, ah, tumira! Wala!
Oh, wala. Nagulat.
Oh, oh.
Tapusin mo na kasi, bilisan mo na.
Tapusin ko na talaga to. Bumantay ka, Lebron, oh.
Lebron, bumabantay. Lebron, Lebron, Lebron.
Bantay.
Lebron, Lebron, Lebron. Lebron, oh. Binunggo. Oh. Ah, oh.
Uy! Ano, nanghihina ka na ba?
Wala pa.
Hihinga na ako. Talaga pagod ako.
Ayan na. Talaga si Bron James.
Kinakain yung lakas mo.
Bronny James. Oh, na na yun.
Muntikan pa makashoot. Bantayan mo maayos.
Tama din ka na yun, boy. Oh, ayan oh. Ayan na, ayan na. Binukuha ni Robotics.
Panapos to.
Ayan na. Binangga. Oh! Pa!
Panalo! Panalo!
Hoy, daya mo eh!
Oy, oy, oy! Ano yan?
Ano? Boxing na lang tayo!
Oy, oy, oy! Oy, oy!
Teka lang, teka lang.
Oy, ano yan?
Dadaya ka eh!
Ala, anong nandadaya? Hindi naman nadadaya kapatid ko.
Ano, boxing na lang. Ngayon na.
Anong boxing?
Boxing? Sige, papalagaan kita.
O ano?
Teka lang,
Sige lang.
O.
teka lang. Ano? Teka, hinga lang.
Oy, oy, oy!
Dadaya ka ha?
Tumigil ka boxing daw.
Boxing? Sige, gusto mo boxing? O, sige. Papalagaan kita boxing pag umabot to ng 10K reacts.
5K!
5K, 10K.
O sige, 10K!
O, sige.
Pag umabot 10K yan ha! Talagang susugudin ka sa GG House kapag hindi ka pumawag sa akin.
Diyos. Guys, pabutin nyo 10K. Lalabanan ko boxing yan si Bronny James. Tingnan na, G.